Bilisan mo, Ate Agnes. Tagal.
Paano ba ito?
<laughs> Ayan, may ilaw na, tangi. <laughs> Naka-ready.
Sabi niya, sabi ni Ray.
Aray ko, Agnes.
Video na naman.
Hindi ako magtitimpla ng kape pag naka-off.
Magtimpla ka na, Agnes.
Magtimpla ka na.
Oo, kumukulo na yung tubig.
Kahit na siya matuyo.
Simple ah, simple lang.
Simple lang.
Di ba merong timplahan si Ate Jocelyn?
Agnes.
Ayan na naman. Sinabi
Phobia na talaga ah. Huwag ka magdudukit ah. May phobia ka. Patay ka sa akin kung nagdukit ka ngayon.
Wala ng room.
Oo.
Ano, ano?
Hindi matatapos yung kape.
Model na asukal.
Ito po.
Ah, dali kunyari kumuha na. Lalagyan po ng isang.
Oo, matapos. Magtimpla po tayo ng kape.
Lalagyan ng asukal.
Isang baso po.
Grabe, diabetes ng baso.
Ay, Diyos ko. Marami pa yun.
Ang sakit ng ulo ko.
Uy, kumukulo ka.
Si Mana.
Ay, si Rowena.
Yung, yung alaga natin, Susan, yung harapan ng
Rowena, ano ba?
Microwave.
microwave.
Ayoko yan.
Magsasalita siya na magsasalita.
Gusto mo?
Unahin ko na.
Bilisan mo! Kapeng-kape na ako.
Oo.
Hoy, dalian mo.
Hintay ka. Huwag kang magtimpla.
Gusto nang mapaso ng dila ko.
Asa cellphone mo?
Ay, oo. Ano ba yan? Nakastambay. Oh, kala ko naman wala na. Sabi ko, tinaklaro ko, andun pala.
Ayun po, inuuna natin yung asukal. Ngayon naman po, kape.
Gusto gusto naman may video siya. Kunwari pa.
Eh, ayaw nyo din lang mapigil, eh. Di sige.
Ba't hindi kasi naman ako ko? Sige.
Bigay ang hilig nyo.
Wala nang cut-cut yan.
Oo nga.
Dapat nagsasalita ka habang nagtitimpla ka ng ano.
Oo nga, selfish to eh.
Ng kape, ano yun?
Oh, coffee mate, hindi nag-produce ng coffee mate.
Dapat, dapat may, dapat may explanation.
Ito po. Ay, teka, balik na.
Natapon. Natatapon ko yung coffee mate. Naku po.
Patay tayo dyan. Sabihin na lang.
Makakabili ka ng bago.
Coffee mate.
Akala sa kanya, kinakausap eh.
Ay, nako.
Hindi mabibili ang mga produkto.
Bakit? Hindi naman ako bibili ah. Nakikita mo lang ako.
Eh sabi bili magkakape lang siya walang bayad.
Kung may sabi sa'yo yung pag pinagbibili ko yan.
Hindi yan, hindi yan mag-aaksaya ng pera kasi nanghihingi lang yan.